Thank you. Doray? Doray, asan na sina Oliver tsaka si Guada? Para makapag-almusal na.
Eh, naku sir, kasi...
Anong kasi? Ano?
Ay, Kasi sir, hindi pa daw po sila nagugutom.
Ano kasi?
Mamaya na daw po sila kakain.
Ah, ganun ba?
Opo.
O sige, mamaya na lang sila. Tirahan mo na lang ng pagkain na.
Sige, sir.
Sayang, kumpleto pa naman sana kami. Rambo, kumusta ang bagong kapitan ng Liwayway?
Okay naman po, Sir Mayor. Tsaka nag-a-adjust pa po ako. At pinag-aaralan ko na rin po yung sistema ng barangay.
That's good. Take in the good and discard the bad. Huwag kang magpapakain sa bulok na sistema na dinatnan mo, ha, Rambo?
Kabutihan naman po ng nakararami ang kailangan dapat nating isipin.
I totally agree. Ang kapakanan ng iba ang dapat priority natin.
Sir Mayor, total, para sa ikabubuti ng lahat ang iniisip ko. Magpapaalam na po kami ng pamilya ko sa inyo.
Ano yung tinitingin mo? Problema ka?
Bakit kaya ang init ng dugo mo sa akin, no? Kung makaporma ka, kala mo ikaw may-ari ng bahay na to?
Bakit? Ikaw rin ba may pagmamay-ari ng pamamahay na to? Huwag mo akong titignan-tignan na masama.
Nanay ko ang may-ari ng bahay na to. Ako ang anak niya. Baka nakakalimutan mo.
Paano ka nakakasiguradong anak ka ni Esmeralda?
Rigor! Ano nangyayari dito, ha? Ano nangyayari dito?
Tungkol dito sa ampon mo.
Albert, huwag mo pansinin yung sinabi ni Rigor. Hindi niya alam ang sinasabi niya. Galit lang yun.
Ma, don't worry. Matagal ko nang alam na ampun ako.
Maraming salamat po na kinupkop niyo po kami.
Teka, teka. Tama ba itong naririnig ko?
Opo, Sir Mayor.
Bakit? May nangyari ba? Meron ba kayong hindi nagustuhan dito?
Sir, wala naman po. Napakabuti niyo nga po sa amin eh.
O bakit kayo aalis?
Pasensya na po, Sir Mayor. Pero alam niyo naman po na hindi po kami nagkakasundo ni Oliver. Kahapon nga po, nasundan pa nga po yun. Tapos, nagkapisikalan po sila Aling Guada, tapos si Oliver, tapos si Nanay. Nasali pa nga po kami ni Ompong.
Ano? May ganyang pangyayari?
Opo, Sir Mayor. Kaya nga po, nagdesisyon na po kami na lumayo na lang po para di na po lumala ang sitwasyon.
Ayaw din po naming maipit kayo sa pangyayari.
Kaya napagkasunduan po namin na umiwas na lang po. At wala naman po yung problema sa amin. Grateful pa rin po kami sa inyo, sir.
No. No. Walang aalis. Desisyon ko yun, walang aalis. Pwede naman natin pag-usapan to eh. Kailangan bukas ang isip at ang puso natin. Walang aalis, okay? Ayokong umalis kayo. Akong bahala. Ayusin ko to.
Tagal mo nang alam. Sino nagsabi sa'yo?
Wala. Naririnig ko lang kung kani-kanino. Kina Yaya dati. Sa mga kasambahay, matagal ko na rin nararamdaman.
You never asked me about it.
Kasi ayokong mabother kayo, ma. Ayokong ma-burden kayo at hindi na rin naman kasi issue sa akin eh. Oh, so what? Hindi tayo magkadugo. Pero pamilya pa rin tayo.
I love you, son. I treated you like my own.
I know. Kaya wala akong pakialam kung ampon ako. I'm just grateful that you took care of me. And you treated me like your own child. Ano pa bang hihiling ko? Susumbatan ko pa ba kayo?